Hello guys, magandang umaga sa inyo lahat guys. Bale may nabili ako sa Shopee guys, itong clutch lining na G T Power guys. Itatry natin siya guys sa ating Honda Click V three. So yun, bubuksan natin yung parcel. Ayan, check natin. Yan guys, sa G T Power yan guys. I-testing natin kung maganda yung performance niya. Ayan. Guys. Yan o. Maayos siguro yan. Try natin siya guys. Tapos ito naman yung nabili kong clutch bell guys, kasi yung clutch bell natin is malalim na talaga. And siya guys, talagang ano lang yan guys ah, two hundred eighty-one sa Shopee. Tapos yung clutch lining naman nasa three hundred forty-eight. Puro budget meal lang yan guys. Hmm, yung mga clutch lining ko. Mga five hundred plus lang meron ka na yan. Yun lang yung kailangan mong budget kasi tulad ko nag-M C taxi, kulang sa budget. Bali yan, ikakabit natin sa ating Honda Click guys. Gagamitan natin siya ng impact. Ayan. Electric impact. Yan yung gamit ko guys, so H T T store. Pwede na rin yung tiyagaan guys. Ayan. At aka, da-, dahil nga magaan, wala palang battery guys. Kaya pala ganyan. Kasi sa pag-video ko guys ah. Ano, tataka ko nyo ba tayo mandar? Wala, wala palang battery. Ay nako, makakalimutin na talaga ang lolo nyo. Yan na guys, kinabit natin yung battery guys. Tanggal na natin sa isa. Ayan. Maganda may ganyan kayong tools guys para hindi na kayo magmano-mano, para mas mapabilis yung trabaho guys. Mag, ano na kayo, mag-invest na kayo mga one five, yun maganda klase na yung mabibili nyo impact niyan guys. Ayan no. Alright. Yan, tas yan sa may ano. Yan, sa loob. Yan guys oh, yung payo ko lang sa mga baguhan guys. Pag tinanggal nyo yan guys, huwag nyo tanggalin yung tornilyo ah. Yan, iwan nyo lang yan, tas itabi nyo dun sa may ilalim ng spring. Kasi yung iba kasi nabubutas yun, na papalitan nila ng mahabang tornilyo, kaya yung iba nabubutas sa mga baguhan guys. Payo ko lang guys, kung magdi-D I Y kayo. So tanggalin natin guys. Alright, tanggal kagad. Tapos gagamitin natin siya ng ano, sa socket guys ah. Yan, isang twenty-two millimeter guys, twenty-two millimeter, tsaka isang nineteen millimeter socket guys. Yan yung gagamitin natin socket. Alright, gamitin natin. Unahin muna natin sa may ano guys, sa may clutch bell. Alright, titignan na natin yung ano niya, yung clutch, yung clutch lining niya, tsaka yung bell guys.
Tapos tuklasin natin sa may pulley. Yan. Gamitan natin siya ng twenty-two millimeter. Alright. Ayan guys, so tagal natin yung sa may clutch bell naman guys. Tignan nyo guys. Oh. Ayan, ang lalim na talaga niyan guys. So guys, yung, yung last vlog ko guys is binalik ko yung stock. Kasi manipis na yung T T G R ko ng clutch lining, pero grabe ang dragging sa may stock na clutch lining. Kaya ito binalik ko yung ano, yung T T G R. Kahit manipis na kasi ang T T G R talaga ng clutch lining guys, di talaga dragging guys. Kaya binalik ko. Yung stock talaga ng Honda, madragging talaga. Ayan ang bola natin guys. Oh. Ah, matanggal na din kagad yung slider piece, kaya papalitan na rin natin yan. Kasi marami tayong stock. Yan, kita nyo yan guys. Hindi ko na yan lalagyan ng lata-lata, tapon na kagad yan. Ayan. Alright. Tapos siya, papakita sa inyo yung bola ko guys. Oh. Ayan guys, oh, bilog na bilog pa rin yan guys. Yan. Eh mamaya papakita ko sa inyo yung technique para hindi siya madaling magkakanto, mapudpud. Papakita ko ng malupit ng technique guys. Yung iba kasing mekaniko hindi, hindi ginagawa yan. Kaya yung customer nila pabalik-balik, bili ng bili ng bola. Ang mahal pa naman ng isa niyan. Pinakamura three fifty, yung T T G R pa na brand. Ay nako. Ayan, bili ko na Shopee, one hundred plus lang yan guys. Ayan, bili ko na yan. Di ko alam kung anong brand yan. Basta kahit anong brand. Basta twelve grams lang yan, twelve grams. Pangkarangkada lang sa Metro Manila. Kasi madalas ako magsakay ng mabibigat, kaya yan talaga yung bola na the best para sa akin. So guys, gamitin natin siya ng sakit na forty-two millimeter guys. Ayan, tas hawakan natin mabuti guys kasi ma, ano yun, matigas. one K R P M lang nilagay ko dyan guys. Alright, tatanggal ka agad. Ayan na yung clutch lining guys, so T T G R. The best yan guys. Kahit na ano, hindi yan madragging. Eh, para sa akin, kung mapipiliin ako ng stock or replacement na brand, mas dyan ako sa may replacement. Napupudpud nga siya pero hindi naman dragging. Eh, ganyan naman talaga ang pyesa eh. Hindi gaya sa may stock, mad-, matagal nga mapudpud, pero madragging naman. Ayan na guys, ikakabit natin yung bago nating ano, clutch lining na G T Power. So ganyan magbalik ng ano guys, ah, ng nut. Yan, yung matalim guys, yun yung sa may taas guys. Yan, ganyan yung tamang pagkabit guys. Tapos yan eh, ano nyo muna, ikutin nyo muna guys para hindi siya mabilog. Yan, pag alam nyo na, na ano na, swak na, tsaka nyo siya igpitan guys.
Mm.
Yung saktuhan higpit lang guys ha, yung mini torque ha. Huwag nyo gagamitan ng max torque, nako. Mabibilog talaga yan. Yan na, kita natin siya guys.
Yan, saktong higpit lang guys. Yan, okay na yan. Okay na, okay na yan guys. Saktong higpit lang ah. Huwag masyadong higpit. Yan na. Goods na. Okay. Itatry natin itong G T Power. Kung pangit, edi bibili ako ng ano, ng T T G R. The best talaga yung clutch lining ng T T G R mga paps. So, ayan na nga guys, papakita ko sa inyo yung teknikan para di madali mapudpud yung bola nyo. Yan oh. Lagyan nyo ng grasa guys, idampian nyo lang guys. Huwag nyo sobrang dami ah, dampian nyo lang. Ang ganyan lang guys, oh, yan oh. Ipaida nyo lang guys, parang laway lang. Yan. Ang ganyan na teknikan guys, para di madali mapudpud yung bola nyo. Yan oh. Yan, paida nyo lang guys, paikot. Huwag nyo madami, saktuhan lang. Yan. May iba kasi, yung mekaniko, lagi na pinapabili customer nila eh. Eh ako, di ko gawain yan. Ganyan na talaga ginagawa guys, para madali mapupod. Yung bola na ano, nagamit ko na, last na gamit ko dyan is yung thirteen grams. Isang taon kong gamit yung guys, di na upod yun. Pinalitan ko lang ng twelve grams kasi nakukulangan ako sa power. Yan yung the best talaga na bola is twelve grams talaga. Mga akyatan, mga ano. Wala siyang dulo. Eh, syempre, sa Metro Manila, ka-traffic. Hindi naman kailangan magpa top speed dito kasi hindi mo rin magamit yung top speed mo. Traffic nga. Tapos, yan guys, oh. Yung ano guys, sa polya, lalagyan nyo ng grasa yan yan guys. Para mas mabilis umangat yung bola. Para hindi rin madali mapudpud yung backplate nyo guys. Yan. Ayan. Ako back pulley tawag dyan. Yan. Tapos, yun na guys. Kakabit na tayo ng slider piece guys. Yung nabibili ko sa Shopee yan guys, yung isang plastic na na slider piece. Made in Indonesia yan guys. one hundred plus lang yan guys. So yun oh. Yan. Alright. Swak na swak yan guys. Yan. Hanap tayo ng mas masikip na pool, na slider piece yan. Kabit nyo lang guys. Yan. Alright. Tapos, syempre lalagyan natin ng ano yan, ng grasa yung parang bilog niya. Yan oh. Di kasi makuha ng camera guys eh. Hindi ko pa na-adjust. Ayan, mapakita sa inyo. Yan, yan, lalagyan nyo ng grasa yan, yan, yan. Para di magdikit yung ano. Diba iba na yung stack up? Dahil nga dyan yun, nag-stack up dyan. Kaya pag ano guys, lagyan nyo ng grasa yan guys ah. Yan. Tapos, ayan guys, lagyan nyo rin ng grasa yan guys. Ayan, lagyan nyo yan guys ah. Ayan, lagyan nyo ng grasa dyan. Para swak na swak yung ano nyo guys. Ayan, pwede nyo muna. Kalat ng grasa. Ayan, tapos, yan. Alright. Ayan, ibabalik na natin siya guys ah.
Ay, puta, may alikamok ba? Ay, ano natin, punas-punasan lang natin kamay. Nawala yung pamunas ko eh. Ayan mo na. Bawi na lang sunod. Eh, babiyahe na kasi ako niyan eh. Nagmamadali na ako. Kaya ganyan-ganyan na lang gawin natin. Yan. Alright, balik natin yung pulley. Tapos, bali, ganyan yung tamang paglagay na ano guys, ng belt ha. Ayun, nakita niyo yung arrow na yun oh. Isundan niyo yung arrow kung ano yung rotation ng ano niya. Yan. Tapos, maganda yun, dapat yung pangalan ng brand ng ano, belt niya nababasa yun. Tulad na sa akin yan, Michelin. Yan, eh, payo ko lang din eh, mas okay gamitin yung Michelin guys kaysa sa mga stock or sa C-Works. Mas okay yung Michelin para sa akin. Subok ko na yan guys. Matibay talaga yan. May kamahalan nga lang, nasa eight hundred plus. Pero sulit naman. Tulad niyan, gamit ko na yan for ano. Wala, ilang months ko na nagamit yan. Basta matagal-tagal na din. Kasi yan, balik natin yung pulley niya guys. Yan, lagyan natin yung washer niya. Kung ano yung mas makintab, yun yung sa, yun yung sa likod. Ayan, tapos lagyan natin yung ano niya. Kung ano yung mas flat, dun yung sa likod. Ayan. Ikutin mo natin ng kamay natin. Ayan. Alright. Siya natin siya igpitan ng ano, ng twenty-two millimeter socket guys ah. Yan yung ginagamit yan guys. Ayan. Hinanap ko pa yung bala dyan, di ko alam kung nasaan. Nakalimutan ko na kung saan ko nalagay. Ayun, nakahulaan na talaga tayo guys. Eh, yung pala guys is natakpan pala ng clutch lining guys. So yun, kakabit na natin. Tapos guys, tamang higpit lang din, din guys. Mini torque din gamitin natin. Huwag nyo i-max torque para di mabilog yung sigunyal. Ayan. Tapos yun na guys. Napwede natin may mga grasa-grasa yung belt natin. Ayan. Okay na yan. Alright. Tapos yun guys, ilalagay na natin yung ano guys, yung, yung torque drive natin guys. Ayan. Ilalagay natin yan guys. Ganyan ako mag maglagay ng ano guys, ng, ng clutch ano, clutch torque drive guys, yan ganyan. I-ganyanin nyo muna ng kamay niya kasi matigas yun eh. one K R P M pa lang pero ano, matigas na. Ayan, tapos yan, ano nyo ng kamay niyo guys. Yan, press nyo lang. Alright, yun o. Tapos, diinan mo lang guys. Yan, ganyan lang. Tapos, yan nyo ilagay. Ayan. Alright.
Yun na yan. Tapos lalagay natin yung ayan yung bago natin clutch bell guys yan. Alright. Tsaka natin siya ano guys, iikitan. Ayan, lagyan natin ng nineteen millimeter socket. Siyempre washer muna. Tapos sunod nut. Tamang higpit lang yung digis, ano din guys, ano lang din, mini torque lang gamitin nyo. Ayan. Kasi nabubul ako, natatrangkaso ngayon eh. Ayan. Tapos check natin guys, paano rin natin siya guys. O change top pa, mag-change oil tayo mamaya. Tapos paandarin natin siya guys. Hindi pala naikot yung gulong niya guys kasi mahigpit pala yung pagka-adjust ko ng preno kaya hindi siya umikot. Pero goods na goods siya guys oh. Bale yung ano lang guys. Gagawa ko na lang yun ng ano guys, ng review kung ano yung performance ng binili natin na clutch belt tsaka clutch lining. Kung goods din ba. Gagawa ko na siya ng ano guys, ng review. Alright guys oh. Goods na goods oh. Forma, pang-forma na din tsura niya yun. Diba? Hindi ko alam kung ano pintura ginamit niya, kung high tint ba yan eh.
Ah, nagpalit lang ako ng ano.
Tapos din ko, di rin tatagal yung pintura na yan. Okay. Maganda yun guys, yun, naka-regroove na guys. Yan na guys oh. Yan na, na-adjust ko na yung preno niya guys, kaya maganda na yung free wheel niya guys. Ayan.
So yun nga guys, nakabit na natin yung bago natin pyesa. Gagawan ko na lang siya ng ano guys, ng reviews kung goods ba yung ganyan na pyesa na kinabit natin na budget meal lang. Oo, yeah, pinagpawisan ako dun. Oh. So yun lang guys, see you on the next vlog. Maraming salamat. Please don't like and subscribe. Please like and subscribe my YouTube channel. Tsaka papalo na rin ako sa Facebook. Thank you.